Hello everyone! So eto na nga po at nasa Tokyo na kami ngayon. 3 days kami ditong mag stay para nga sa aming live, para sa work syempre. Sa mga gusto nga palang pumunta rito sa Tokyo na nagtatanong kung saan magandang hotel, isa ito sa maire-recommend ko sa mga na-stayan namin dito sa Tokyo. Monday Hotel. Ayan, dito lang po yan sa may Okachimachi, sa may Tokyo. Gustong gusto ko dito na nag stay kasi nga malinis at maganda. Kita nyo ba tong karatula na to? May free ramen sila dun sa 14th floor. 8:45 hanggang 9:30 lang. Konting oras lang kaya naman talagang dapat bilisan mo para matikman mo yung free ramen nila. Tapos meron din po pala dong inuman sa may taas. Kung tamang chill ka. Ayan, dito na po kami. So malinis dito compare ko dun sa mga iba naming nai-stayan. Although mas mahal din siya compare sa iba. Kasi sa iba, yung stay namin inaabot lang ng tatlo't kalahating lapad. Pero dito, ang 3 days namin, 56,000 sa yen. So in peso, yung 3 days namin nasa kulang mahigit 22K. Pero kasi ang linis dito. Sa iba kasi ang sikip eh. Alam mo dito, may pasopa pa sila. Saka gusto ko dito dahil nga maliwanag. Sa iba parang ano eh, sobrang dim ng mga ilaw. Ayoko ng ganun na madilim. Ang maganda pa pala dito, paglabas nyo ng hotel, puro kainan na po yan at saka puro bilihan ng jewelries. May mga bilihan din ng branded bags. So kung mahilig ka mag-shopping, okay talaga sa'yo tong place na to. Pagising mo naman, magkalapit lang nito yung mga coffee shop. At ang lapit mo lang sa mga station. Kung nandito ka at pupunta ka ng Disneyland, magti-train ka lang po. Tsaka tignan nyo, compare sa ibang hotel kasi na nire-rent namin pag nandito kami, ayan o. Magkabukod yung toilet doon sa may ofuro, sa shower room. Yan yung gusto namin, yung para ka lang nasa bahay. Sa iba, ang sikip-sikip na nga, magkasama pa. So, ang hirap gumalaw. Tsaka social sila. Tignan nyo naman yung gamit nila, o, diba? Pag sa kanila kayo, Pola ang brand ng inyong shampoo at conditioner. Pati po yung body soap at saka foam wash. Mahal ang brand na yan, mga sisi. So, isa talaga tong hotel na to sa maire-recommend ko. Tapos, paglabas mo dito, maglalakad-lakad ka lang. Ang dami mong mabibilihan dito ng alahas. Marami po kasing kainan dito at saka jewelry shop. May mga mall din naman na sashoppingan. So, buhay na buhay din dito sa kainan, inuman sa gabi. At eto na nga, lalabas na kami para magtrabaho. Siyempre, bago mo simulan ng trabaho, kailangan nyo munang mag-coffee. Kaya pumunta muna kami dito sa malapit na coffee shop. Again, kumain muna kami ng pan, ng tinapay at nagkape. Tsaka kami ngayon pupunta sa aming working place. O paano, kain muna tayo. Grabe kaya ang panahon ngayon. 2 days na kami dito pero puro ulan lang talaga. Kaya talaga nakakaasar maglakad-lakad kasi ang Mababasa ka talaga sa labas. Syempre, after mag-work at eto na nga, otsukaresama desu. Malapit lang din dito ulit to sa hotel. Kumain na lang kami ng yakitori kasi gusto ko yung yakitori dahil marami kang pagpipilian. So ayan, isa sa gusto ko yung salad na yan. Lapit lang din to dito sa hotel, kaya naman talagang busog ka dito kasi puro convenience store pa yung labas mo, convenience store. Napangit nga lang talaga yung panahon ngayon, kaya naman nakakaasar na lumabas-labas. So yan yung mga in-order namin, dalawa lang naman kami, hindi kami nagkakanin kapag yakitori kasi nga naman maraming papakin, tapos mapapainom ka talaga. Ang patulog lang naman yung tipong isa lang, ha, hindi yung tipong hindi ka na makalakad at makauwi. Kasi nga dahil sa pagod mo, eh, para tulog agad. So eto nga po pala yung labas ng hotel, mga sisi. Ayan, nandyan ang train station at saka nandyan din yung police station, kapihan, lahat na nandyan po. Kaya okay po itong hotel na to.